Dahil ayaw na naman kumain ni Choco nito. Yan. Holistic yan. Sobrang choosy niya. Ayaw niya naman niya. Favorite niya to eh, atay ng baboy. Kaso ngayon, ayaw na naman niya. Ngayon, dahil kagabi pa siya hindi kumakain, tanghali na. Ako nagugutom na. Siya, parang hindi. Etong mga to, kumain na yan. Yan. Ang ginawa ko, sinubuan ko ng saluyot na may munggo. Ayan. Kumain. Kaya itatry ko tong saluyot na to ngayon. Dadagdagan ko pa ng saluyot. Kasi nagluto ako ng pata na may saluyot. Ayan. Ibibigay ko sa kanya lahat yan. Baka sakaling kainin niya. Mainit pa eh. Palamigin muna natin. May electric fan naman kaya lalamig na kaagad yan. Ihipan ko nga to. Papakita ko sa inyo kung bakit ganito tong aso na to. Ihipan muna natin para lumamig. Ayan, malamig na. Choco! Oh. Saluyot. Oh, di ba? Kinain. Kaya ito, ipapakain ko to sa kanya. Munggo na may saluyot. Papalamigin muna natin. Para hindi naman mapaso ang salbahing si Choco na napaka-choosy. Ayaw niya yan, oh. Napakasarap niyan. Paborito niya yan dati pero ngayon ayaw na niya. Kaya ito, para lang siya kumain. Palamigin ko. Ihipan natin. Yan. Ang hirap magpakain itong maldita na to. Lahat ng ibigay kong dati niyang paborito, ayaw na niya ngayon. Ayan na siya, oh, nakaabang na, oh. Natikman yung saluyot. Ngayon ko lang siya pinatikim ng saluyot. Kasi nga, naglaga ako ng pata na may munggo. Eh, sinubukan kong subuan ng saluyot kasi nga, nagugutom na ako eh. Anong oras na, oh? Alas 11 na. Kahapon, hindi rin siya nag-lunch. Pero masigla naman siya. Lahat ng dumadaan, inaaway niya. Ngayon, try ko to kung kakainin niya. Sana kainin. May saluyot yan. Tatry natin ibigay uli yung paborito niya dati na dog food. Yung holistic. Nilagyan ko ng atay. Yan. Tatry natin ibigay kung alin ang kakainin. Oh, Choco. Oh.
Oh, ito, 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 ito. Oh. Yan yung dinurog kong saluyot at munggo. Oh. Pag sinusubuan ka, gusto mo. Ayan na si Itim mo. Kainin mo Itim pag ayaw niya. Yan lang ang problema ko dito sa bahay. Yung pagkain niya. Tingnan mo. Ano ba talaga? Ano na ang gusto mong kainin sa buhay mo? Kaninang sinubuan kita, gusto mo ng saluyot. Ngayon ayaw mo. O, ayan o. Isusubo ko sa'yo uli. Saluyot yan o. Dali. O, tingnan mo, kinain. Ano, saluyot na lang ba lahat ang kakainin mo? Maldita ka. Kainin mo na yan. O, yung may baboy, oh. Baboy. Baboy. Ayaw mo talaga. Dati favorite niya to eh, atay eh. Kaya pumunta pa ako ng palengke para bumili niyan. Oh, ano? Puro vitamins na lang ang kakainin mo? O i-dextrose na lang kita. Grabe ka na, Choco, ah. O, tingnan mo yung piniraso kong baboy. Ayaw rin niya. O, ito atay, favorite. Nag-inhit kasi siya, guys. Kaya hindi ko alam kung inhit pa rin siya. Pag inhit kasi ang aso, ayaw nila talagang kumain. Ayan, o. Sana magustuhan niya yan. Hintayin ko kung kainin niya talaga. Kaya, sa mga gustong mag-alaga ng Shih Tzu, ihanda nyo ng sarili nyo. Lahat ng klase ng dog food, kung napapanood nyo ng video ko, lahat yun nabili ko na. OC, Cesar, yung mga nasa pouch, lahat yun nabili ko na. Kahit yung mga tagsi 70 pesos na napagkaliliit na, <clears throat> excuse me, dog food, nabili ko na. Ayaw niya. Dati naging favorite niya yung atay at saka holistic. Pero ngayon, ayaw na naman niya. Siguro mga 4 days nang nagbago ang appetite niya. Ayaw na naman niya yan. Yan. Dalawa na yung pagpipilian mo.
Pati mga treats, nagbago na rin ang panlasa niya. Ayaw mo talaga? Sige, ibibigay ko na kay Itim. Pag ibibigay ko kay Itim, aawayin niya si Itim. Itim, oh. Kainin mo, Itim, dahil ayaw niya. Yan ang panakot ko sa kanya. Ibibigay ko kay Itim. O, Itim, oh. Galit siya. Kumain ka para hindi ko ibigay kay Itim. Nakakapikon ka na. Ako ang nagugutom para sa'yo. Kumain ka. Kung nasubaybayan nyo guys, ang mga pagkain nila, talagang binibilhan ko sila ng dog food. Kaso nga lang, siguro nagsasawa din. Kaya ayan, kung ano-ano na lang ang niimbento ko. Dati paborito niya yung atay. Pero ngayon, ayaw na naman niya. Siya lang naman ang choosy dito sa bahay eh. Siya lang yung problema sa pagkain. Kasi itong mga to, yan. Yan. Hindi yan maselan sa pagkain. Kaya nagsitabaan na nga eh. Kasi ito, naghahanap ako talaga ng gusto niyang pagkain. Tapos, pag ayaw niya, kahit kumain na yung mga yan, kakain ulit. O, nagagalit ka pa? Ayaw mo? O, ito Itim. Yan. Yan lang ang pang-inggit ko sa kanya para lang siya kumain. Kumain siya ng konti nito. Kainin mo na. Bibigay ko na rin kay Itim. Ayaw mo na rin nito. Yan. Kalat na sa sahig, oh. Kasi para lang siya kumain, susubuan mo. Nilagay na sa sahig. Yung kalat niya, binalikan niya. Mas gusto pa niya yung hinihimod sa sahig. Ano ba talaga? Dati hindi ka naman ganyan. O, ibibigay ko na to kay Itim. Ay, Itim, o. Sa'yo na to. O, ibibigay ko kay Itim. Ayaw mo, ibibigay ko kay Itim. Sige, kain. Yan, ganyan kami ngayong araw. Maghapon na niya na naman kain yan. Mamayang gabi, hindi ko alam kung paano ko na naman siya pakakainin. Ayaw mo na? O, Itim. Kay Itim naman. Yan, ganyan ko lang siya napapakain. Yan, nilapag sa sahig. Ayaw mo? Ibibigay ko kay Itim. Akin na. Ibibigay ko kay Itim. Ayaw mo pala eh. Kukunin ko. Magagalit siya pag kukunin ko yan. Kukunin ko, ibibigay ko kay Itim. Oh, eh, kukunin ko na lang, ayaw mo eh. Ibibigay ko kay Itim. Itim mo.
Itim oh. Nagwawala naman siya oh. Tingnan mo, kinuha niya. Hindi ko alam kung anong klaseng style mo yan. Oo, oo, oo. Inaway mo na si Itim. Pag yan, pinatulan kang laki niyan. Oo, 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 galit. Inaway ikaw, Itim. Bait-bait ikaw. Upo lang dyan, upo. O kaya kumain ka para hindi ko ibibigay kay Itim. Kumain ka. Naaway niya si Itim eh. Buti na lang mabait to si Itim eh. Dito kay Haba, hindi ko pwedeng ganunin guys. Kasi namamatol yan eh. <laughs> Pag nasa bibig na niya, wag mo nang babawiin. <laughs> Magagalit yan. Kahit naman sino, di ba? Pag binigay na tas babawiin, magagalit. Eto si Itim, bait yan eh. O, saan ka pupunta? Panay lang ang ikot-ikot mo. Ibibigay ko na kay Itim. Choco! Shh! Andun na siya, oh. Oh, ito, oh. Bibigay ko kay Itim, oh. Kung Itim, kainin mo. Ay, ang dami nang nakain ni Itim, oh. Ang dami nang nakain ni Itim. Choco! Ah, ang dami nang nakain ni Itim, oh. Oh. Anong gagawin mo dyan? Umihi pala. Sa mga nagtatanong kung saan ang CR ng mga aso, yan ang CR ng mga aso. Tapat ng rep namin. <laughs> Diyan sila umiihi, diyan sila nagpupop. <laughs> Dinadakot lang namin kaya hindi kami nawawala ng maraming tissue. Yung mga mumurahing tissue lang naman. Para pandakot lang naman eh. Halika na, bebe. Shh, Choco. O dali, kain na. Anong gusto mo? Atay naman. O sige. Diyos ko, madilim pa. Nandun na ako sa palengke para lang bumili na ito. Tapos ayaw mo. O, Itim. Choco, oh, si Itim kumakain. Yan, pang-inggit ko lang yan sa kanya, si Itim. Kaya si Itim, tingnan mo, dambuhala na. Kain ka naman din, ikaw rin. O, ito, ito, oh. Oh. Munggo. Tingnan ko nga. Ay, ang galing. Kumain. Isang piraso lang. Ito pa, oh. Shh. Meat. Baboy. Ay, salamat. Nasumubo naman din siya. Ang galing. Ang galing naman ng bebeng yan. O, ito, atay. O, favorite mo yan, di ba? O, wala. O, Itim, sa'yo na. Bibigay ko Itim. O, Itim, oh. Galit na naman yan kay Itim. O, Itim, oh.
Galit yarn. Ubos na ni Itim yung pagkain niya. Oh. Ayaw mo na talaga? Ayaw na talaga, guys. Ayun. Busy na naman siya sa mga dadaan na tao. Kakahulan na naman niya. Ganyan siya araw-araw. Masigla naman siya pero walang laman ang tiyan. Ganun lang ang kain niya, oh. Choco! Halika na. So, ayan. Itong tira niya, dito na naman ito sa mga to. Kahit kumain na yung mga yan. Ayan. Di ba ang dami? So, bye-bye na, guys.